Ay, ang kate. <laughs> Hi, ang kate. Guys, tingnan niyo yung ano natin, yung bayabas natin ay makapal na rin ang dahon ito. Ano ba ni? Yan, ito. Makapal na ang dahon ng ating bayabas and hindi pa ako nakatikim dyan ng bunga kasi hindi pa rin naman siya namumunga, mga kaibigan ko. Kaka-grow niya lang. And ayun nga, mga kaibigan ko, mas lalo na siyang tumatangkad ngayon kasi before, yung height niya is doon pa lang sa may lupa, sa may kamote tops. And now, ayan na siya, nangangalahati na siya sa may puno ng saging natin, no? So, sobrang ganda ng pagkatubo niya, mga kaibigan ko. And yung saging natin ay ang bilis din niyang tumubo, no? Yung saba natin na saging. And ayun, nag-iisa lang siya dyan, mga kaibigan ko. Tatlo yan before, kaso lang namunga na at na-harvest na rin namin. And ganoon pala yun, pag na-harvest na yung saging, puputulin din siya hanggang baba, no? Ganun pala yun. And kung merong mga saha, ayan, sana magkaroon ng saha para mas lalo silang dadami, para makapag-harvest na rin tayo ng maraming saging pagdating ng tamang panahon. Kaya naman, tingnan niyo yung saging natin, mga kaibigan ko. Ayan. Medyo guray-guray yung dahon niya kasi nga malakas ang hangin nung nakaraang araw. Pero yung katawan niya naman, yung whole body ng ating saging ay sobrang healthy, no? Patuloy pa rin siyang tumatayo kahit umuulan, kahit bumabagyo, kahit malakas ang hangin ay nananatili pa rin yung alaga nating saba na saging dahil gusto niya na magiging successful din balang araw, na mamunga siya, na mahinog siya at makakain ng kanyang mga tagapag-alaga. Uy, di ba ganun ka tindi, no? Ng yung honesty ng ano natin, yung alaga nating saging ay talagang pinapatunayan niya na hanggang dulo ay makakamit niya rin ang kanyang kaligayahan. Kaligayahang makapagbigay siya ng pagkain para sa kanyang na mga nag-aalaga sa kanya, no? So, hindi lang ang saging mga kaibigan, ito yung saba, and sa kabila naman ito yung saging na anong tawag nun? Lakatan. Ito lakatan. And ito yung saba. Ayan, saba. So, mas malaki yung katawan ng saba compare sa maliit yung lakatan natin. Ayan. And, yes, malaki na rin yung gabi natin. Ayan.
Yan yung gabi natin sa baba ng saging ay sobrang malaki na and by God, ang lalaki ng mga dahon. Sana malalaki rin ang kanyang magiging unod or yung laman, no? Para ma-harvest natin pagdating ng araw. Uy!